Po, narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September nine, twenty twenty-three na kung saan sa ngayon po ay halos walang habagat na umaabot po dito sa ating kalupaan, gaya po ng inyong nakikita, pero mayroon pong monsoon trough na nagdudulot ngayon ng mga isolated rains dyan po sa ilang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao. Pero next week po, sa susunod na mga araw, ay lalakas muli ang habagat sa huling pagkakataon, and by third week of this month ay pawala na po ang habagat at patungo na po tayo ng amihan season. At sa atin naman po ang long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid dito po sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather po sa malaking bahagi ng ating bansa, lalo na po dito sa may Luzon. Pero mayroon pa rin pong tsansa ng mga isolated rains sa ilang bahagi po ng Kabisayaan at Mindanao. At mamaya po ay sisikat pa rin ang araw sa malaking bahagi po ng Luzon. Pero dyan po sa may Visayas at Mindanao ay mayroon pong tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Negros, Cebu, Bohol, Leyte, Surigao del Norte, Misamis Oriental, Lanao Provinces at ilang bahagi po ng Cotabato and nearby areas. At mamayang hapon po, mas mataas na muli ang tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa mas malaking bahagi na po ng ating bansa, lalo na po dyan sa may Mindanao. Kaya kung lalabas po tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit na anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga